Kyle Kuzma, gustong maglaro para sa Gilas kasama si Jordan Clarkson. Sinabi ng N B A star na si Kyle Kuzma na bukas siyang maglaro para sa Philippine Men's National Basketball Team kasama ang Filipino-American standout na si Jordan Clarkson. Sa kanyang cover story interview sa All-Star Magazine, binanggit ng Washington Wizards player na ang paglalaro para sa U S A Basketball ang kanyang pangunahing prioridad. Ngunit kung hindi mangyari ang pagkakataong iyon sa hinaharap, hindi raw niya tatanggihan ang pagkakataong maglaro para sa Pilipinas kasama ang isa sa kanyang matalik na kaibigan. Kung hindi ako maglalaro para sa Team U S A, pwede akong maglaro kasama si J C. Yan ay magiging astig, sagot ni Kuzma nang tanungin kung bukas siyang maglaro para sa Gilas. Magkakasama ang dalawa bilang teammates noong nasa Los Angeles Lakers pa sila at nanatili silang malapit na magkaibigan simula noon. Siyempre, may ilang mga kondisyon. Una, ang twenty-nine anyos na si Kuzma ay maaari lamang maglaro para sa Pilipinas sa FIBA at sa Olympics kung siya ay magiging naturalized Filipino, na isang mahabang proseso. Isa pa, limitado lamang sa isang naturalized player kada koponan ang pinapayagan. Si Clarkson, na naglaro para sa Pilipinas sa twenty twenty-three FIBA World Cup, ay kasalukuyang itinuturing na naturalized player kahit na ang kanyang ina na si Annette ay isang Filipina. Hindi nakuha ni Clarkson ang kanyang Filipino citizenship bago siya mag sixteen taong gulang, na siyang cut-off age ng FIBA para sa dual citizens. Ako, ang numero unong goal ko ay maglaro para sa Team U S A, isandaang porsyento sa Olympics sa loob ng apat na taon, sabi ni Kuzma, na dapat sana'y maglalaro para sa U S A Basketball sa twenty nineteen FIBA World Cup bago siya magtamo ng injury sa paa. Pero, oo, napakaganda na ang ibang mga manlalaro ay pumupunta sa ibang lugar para maglaro dahil sobrang hirap makapasok sa Team U S A. Si Kuzma ay nagmula sa kanyang pinakamahusay na N B A season kung saan nagtala siya ng twenty-two point two points, six point six rebounds, at four point two assists kada laro.